So, what's up mga parts? Maupay nga gabi sa atong tanan. Andito naman tayo muling nagbabalik sa ating munting channel na kung saan nakasanayan natin ang mamahan ng gabi. So, what's up mga parts? Solo dive muna tayo ngayon kasi pinuntahan natin yung ibang mga parts natin. Eh, ayaw daw nilang mamana kasi sa lamig naman ng panahon. So, target naman natin yung paboritong spot naman natin, yung Barangay San Isidro, Northern Samar, na kung saan madalang lang yung mga isda. Pero tiis-tiis lang muna tayo doon kasi di tayo makapagpandayo dahil nga sa mga ng panahon. Kaya doon na lang muna tayo tiis-tiis. Baka swertuhin tayo doon, makahuli sana tayo ng kulambutan. Yun mga kaparts, abang-abang na lang po sa ating mga mahuhuli mamaya sa ilalim ng dagat. At prepare lang natin yung gamit natin para makapunta na, makalusong na tayo para maka-adventure na tayo doon sa ilalim ng dagat. So, shout out pala kay Milagrosa Diyos from Siquijor at kay Kuya Waray at saka kay Fish Hunting. So, mabuhay kayo idol, God bless. At so, mga kaparts, abang-abang lang sa ating huli mamaya dahil ipiprepare ko pa yung gamit natin. So, let's go! So, ayun na mga kaparts, nakarating na tayo dito sa Barangay San Isidro. Medyo malabo yung tubig. Malabo na nga yung cam natin. Malabo pa yung tubig. Parang patas na yung labanan natin dito ah.
Ang galing!
So yun mga parts, abang-abang lang tayo sa ating pakikidigma sa ilalim ng dagat kung anong mahuhuli natin. Sana pagpalarin. Sana mayroon ng sumampang kulambutan dito. Kaya so umpisa na natin. Meron pala akong nakitang dalawang espero doon mga kaparts, oh. Yun oh. Doon. So yun mga kaparts, abang-abang lang sa ating huli mamaya. So let's go. Huli natin mga kaparts.
Unang huli natin mga kaparts.
Magaling kang kupal ka.
Thank you Lord.
Yan. Mga kaparts. Pangalawang huli natin. So, ayun nga mga parts, dahan-dahan na tayong papuntang mababaw kasi napagpasya na natin na umahon na dahil sa sobrang lamig ng dagat. Ayan, nakaahon na tayo kasi ramdam ko na yung sakit ng ulo ko dahil sa lamig ng dagat. Tsaka madalang kasi ang isda dito sa amin, sa Barangay San Isidro. Yun mga kaparts, di talaga kaya ng ating katawan na mamana kasi ang lamig. So buti sana kung mayroong tayong napapana, at least di natin maramdaman yung lamig sa ating katawan dahil may napapana tayo. So kung ganito na lang lagi na wala, yun. Kaya napaahon tayo kasi lamig lang yung nakukuha natin, walang isda. <laughs> So ayun mga parts, abang-abang na lang po sa ating i-reveal mamaya na isda kasi andalang talaga. So yun mga parts, let's go. So ayun nga mga parts, kauwi lang natin galing pamana. Di pa tayo nakapagbihis dahil naligo tayo. So ayun nga, di na tayo nagtagal ng pamamana kasi ang lamig na ng tubig. So masakit yung dito ko. Siguro sa sobrang lamig na ng tubig kaya umahon na ako kasi para din sa safety ng ating kalusugan ng ating katawan. Baka dahil sa sobrang lamig baka mapano pa tayo. Kaya napagpasya na natin na umuwi na dahil din sa walang gaanong isda. Kaya umahon na ako mga kaparts. So ayun mga kaparts, andito yung huli natin. Papakita natin, reveal na natin. So mga parts, andito lang yung huli natin. So bale mga parts, dalawa tong ganitong isda ko. Pero nawala yung isa, ewan ko kung nakalusot siguro sa lalagyan natin. Tsaka dalawang pusit. Paborito ng dalawang anak ko to. Itong pusit na to. Pang-ulam na to bukas. Ito paborito ng partner ko to. Ito paborito ng, ewan ko kung kaninong paborito to. <laughs> So yan mga parts, kahit maliit lang, basta masaya, ox na ox na yon.
Isa kang timang!
So ayun mga parts, hanggang dito na siguro yung video natin. So thank you for watching.